Yan, re-rest muna mga kaga yung dalawang styro, dalawang storage na nasa taas.
Padali kaya ito.
Tutubigan. Good morning mga aga. Ano oras ba natin pala? Hindi ko natingnan kung ano oras ah. Ano oras siya, Boss Gar?
Ala 5:21.
Ayan,
5:21.
5:21 po ng umaga. Ika 9 days namin dito sa Pacific. 9 na araw na tayo, kuya, no? 9 na. Wala tayo kahapon ay.
Hello.
Yan, ika 9 na umaga namin ngayon dito sa Pacific. Dalawang araw kaming lagabog.
Lokba, lokbo.
Bokya. Dalawang gabing bokya. Hindi nagdagan yung huli nating 10.
Bok
Yan, baka tayo mananak, magja-jogging na tayo pa pauwi ng bahay. Habang may pagkakataon pa nang huhuli ng mga pang-ulam si Boss Gar. O, ngiti mo muna, Boss Gar. Quality.
Quality.
Quality ka talaga. Iba ang tikas mo. Hindi na nakakabato tiyo ano po. Yan, nag-undak. Aba, may 4 na piraso ng ano ah. Yan o, kanyang huling. Ba't pinartida mo na?
Hindi.
Pinarti mo na eh, oh. Pinagsama yung dalawang maliit saka ano. May huling diwit si Kuya Joy oh. Diwit. Ang mga ng biwas.
Wala na, ayaw kumain.
Ha?
Kailangan natin bitawan ng data.
Di ah. Meron pa nakain ay.
Ayan.
Nagpaanod kami, dalawang beses na paanod. Pares lagabog. Yan, layo ulit natin sa Polillo. Saan na bang Polillo? Tunaw na.
Wala na, natunaw ng pulilyo.
Tunaw na naman ang Polillo. Nandiyan sa likod ang Polillo pala. Kaya dyan.
Tunaw na yun.
Wala na.
Natunaw na sa ilan.
Ayun lang update mga kaga. Tayo ay uwi na siguro tayo ngayon.
Ang layo inano dahil.
Abangan nyo na lang mga kaga yung mga ibaba nating huli na huli ng ating
Kanina eh, kanina, apat yun. Sa mga pito pero wala.
pang 10, yung 10 huli natin sa loob ng 9 na araw dito sa Pacific.
Yeah. Kanina, tinignan naman kanina alas 2.
Ayan, 10 lang to pero medyo maliliit kaya videohan na natin ng panibago pag magbaba na tayo.
Alas 2. Apat na ano eh, nang nano dahil.
Ayan, maraming salamat.
Boss Gar, ano, quality? Ayan, andar ng makina. Tayo magja-jogging na. Ano mga aga, magre-rest pala muna. Re-ice.
Hindi natin yan para malaman kung
Ayan ang mga huli nating tuna, oh.
Ano yan, pasadlok.
Tayo makapagtiyambulan sa
Pasadlok yung may butas.
Ay, butas. Isa pa ba? Yan, re-rest muna mga aga yung dalawang ano, dalawang styro, dalawang storage na nasa taas.
Nakadali kaya ito.
Tutubigan. At tubigan muna natin. Tulong muna tayo pag-rice.